Okay po, topic natin na buhok, numinipis, nalalagas ang buhok. So, alam na alam natin itong topic na to. Pwede ito sa lalaki o sa babae, numinipis ang buhok. Normally po, talaga may nahuhulog sa buhok natin mga one hundred to one hundred fifty strands of hair a day. Minoxidil is the generic. Ngayon, maraming mga growing hair dyan na hair grow, whatever, na may minoxidil. Pag pumupunta ako kay Doktora Catigo, yung derma natin, yung lagi kong giniguest, Doktora Catigo, binibigyan niya ako lagi ng solution, minoxidil solution. Ilagay ko daw dito, mamay. Pero yung minoxidil, mas maganda siya dito sa parts na may buhok ka na. Yung parts na katulad nito, yung tumataas sa akin, yan po. Pag yan nilagay mo ng minoxidil, hindi talaga tutubo. Hindi daw. Pero sabi niya, lagyan mo na rin, wala na. So, minoxidil is okay.